Kaya nga, iba talaga pag may sariling bahay.
Kaya nga sabi ko sa asawa ko, tiis-tiis lang talaga. Kasi ako tiniis ko nga eh. No?
Ikaw nga napapagod eh.
Mm-hmm.
Siya nga hindi, nasa bahay lang.
Ito, tapos sabi ko nga, wala namang problema eh. Lagi naman tayo nagbi-video call.
Oo.
Tatawag-tawag. O di, yung iba nga dati, walang, walang, oh, yung abroad, wala nga ano pa dati eh, di ba?
Iba nga, nasa abroad. Wala, telepono, landline.
Oo, telepono ng boses lang yung i-anuhin mo, iniisip mo.
Hello, mahal! Kumusta ka dyan?
<chuckles> Ngayon, ako, video call, makikita mo yung mukha.
<laughs> Nakikita na ang muka. O, di mas maganda ngayon kaysa nung araw.
Alam mo yung pag nag-aaway kami ng asawa ko, Ate Mark, siya yung nag-ano talaga.
Oo.
Ako, okay lang sa akin. Kahit isang linggo, kahit kailan ano. Ma-pride kasi ako eh. Ayoko yung mag, ako ang umuuna na ano, nanunuyo, buyag.
<laughs> Kaya nga.
Siya yan, tatawag kaagad yan siya.
Di, matanda kasi siya sa'yo. Kaya,
Para ka, ka, kaganina, nagpicture siya, tapos nakasalamin siya, tapos hubad ba siya ba? Pero hanggang ano lang, kumbaga wala siyang damit pang taas.
ah. Mm.
Nag-chat ako, so ang tanda mo na pala di.
<laughs>
<chuckles> Alam mo kung ano yung nireply niya siya? Oo nga, kaya nga papalitan mo na siguro ako.
<laughs>
Loko ka. <chuckles>
Nagselos na.
Papalitan mo na siguro ako.
Sabihin mo, malapit na.
O, tingnan mo, may ano na, may harang na.
Ano?
May harang ba to dati? Wala.
Wala.
Steel matting yan, no? O, tingnan mo.
Mm.
Parang face na. Ano mo klase yan eh?
Uwi ako.
Ano klase ba yan?
May klase yun. Ayoko umuwi ng summer. Napakainit dun.
Ah.
Magiging negra ako.
Kasi pag, pag, pag magbabakasyon ako, tapos hindi papayag si ma'am, naku, aalis ako dito, ma'am.
Oh, ang dami mapapasok.
Mm.
Sayang nga yun sa Makati. May nakuha ka agad. Biro mo twelve K. Wala palagi ang amo mo. Ang kasama mo lang yung kusinera.
Hmm?
Oo. Nagbabakasyon sa Amerika yung mag-asawa. Sabi ko, sayang kung...
Sabi, sabi ko, ma'am, kahit fifteen days lang, pabalik ako.
Wala na silang makukuha katulad mo.
Mm. Mm.
Lahat nagagawa.
Araw-araw, malinis yung kwarto nila.
'Di, tsaka yung aso.
Kasi nung, nung kinuha ako ni ma'am, nakalagay doon sa rules,
Hmm.
ano lang, schedule lang yung paglilinis doon. Eh ako naman araw-araw eh.
Ako din, araw-araw. Kaya sabi ni sir nung nakaraan, wala naman kaming masabi sa sa trabaho mo. Sa loob-loob ko na, kahit ako maupo tapos naman 'yan.
Tapos, tapos sabi niya, sabi doon, ano, kumbaga na may time na i-schedule yung parang general, wala na. Nung, nung inurong nga ni Doc yung, yung kama kasi meron mag